Okay, hello Scorpio. So, ang basa natin ngayon is para sa iyong Nobyembre, no? And Crosswatcher, you're always welcome sa Happy Angel Reading po, no? Sa pagbasa para kay Scorpio. So, magki-cleanse lang po muna tayo. Make sure po na uh, tanggalin niyo po ang iyong headphone if you're using headphone, no? At ilayo niyo rin po ang inyong cellphone kapa, sa tenga niyo, no? Kasi medyo malakas po itong gagawin nating cleanse, no? Okay, so mananalangin para po tayo sa paglinis ng ating ano, no? Espasyo na nakapokus para sa iyo, Scorpio, no? Ayan. Ito, hingi ko sa water energy at divine truth. Bumabalot sa akin sa espasyong ito. Humihiling para sa kalaliman at katapatan at transformative insight. Pagbabasang ito. Nililinis ko ang tarot deck na ito mula sa anumang surface level or dishonest energy. Hayaan mo na ang card na ito magbigay ng tunay na empowering at matalim na gabay. Gabayan ako, Spirit Guide at higher self upang makapagbigay ako ng mensahe. Kakatulong sa pag-unawa sa sikreto ng Nobyembre para kay Scorpio. Gabayan niyo rin po Spirit Guide para magkaroon. Linisin mo rin. Power them with your... Ayan. <clears throat> So, magandang pagbati sa'yo, no? Uh, Scorpio, isang matindi at very seryoso na pagbati para sa'yo, Scorpio. So, bilang ang water sign na sabihin natin uh, kumakatawan sa transformations, no, Scorpio? At emotional, deep emotional, no? At ang iyong kapangyarihan is hindi maano, no, hindi masusukat yan, Scorpio. So, gagamit tayo ng ano, no, ng five upside down spread. Mm, uh, at ang Scorpio din is ang iyong pagiging matatag at intuition, ang pinakaano mo, ang pinakamalaking ano mo na, yan ang pinakamalaking mong power, no? Pero ngunit kahit gaano ka pa mahusay sa paghukay ng mga sikreto, uh, Scorpio, no? Uh, meron pa rin hindi pinapapakita sa'yo para sa Nobyembre. So ito yung titingnan natin sa buwan ng sa buwan ng Nobyembre, no? Gagamitin natin ang spread na ito upang silipin ang di inaasahang landas na naghihintay sa'yo. At ang basang ito ay magiging silbi sa'yo sa emotional na ano, nak, no? Sa emotional guidance din. Or sabihin natin emotional na mapa at stra- strategic guide para sa'yo, no? Yan. Listening. You're listening to your gut feeling. Actually, magandang yung nakalipas, no?
Okay, ano po ang kanyang kasalukuyang energy? November. Of Wands in reverse. Kanya pong sorpresa. Ito na ang iyong sorpresa. Tingnan natin ang iyong sorpresa. Sorpresa po para kay Scorpio. Wow, Eight of Cups. Meron kang namimiss na maaari mong, may namimiss ka rito na maaring magpakita sa'yo ng November. Ang kanyang action po sa kanyang sorpresa. Para kay Scorpio. Ayan, Three of Cups. Outcome, ang payo at ang gabay. Wow, Four of Cups. Sunod-sunod ah. <laughs> Ayan, so kukuha rin tayo ng guidance para, uh, guidance na magmumula kay Enchanted Forest, no? Para po ito kay Scorpio. Okay, para po kay Scorpio. Ah. Wood Nymph. Oh, kanina Wood Nymph din. Ngayon Wood Nymph. Beauty daw, Scorpio. Hingi rin tayo ng guidance kay Animal Spirit. Para po kay Scorpio. Para po ito kay Scorpio. Para po kay Scorpio. Owl Spirit. Ayan na. You see clearly now, ang sabi. Nakita mo na ang katotohanan. Sabi ni Owl Spirit, ni Owl Spirit. And so, napapansin ko, uh, Scorpio, meron kang wood nymph na bigay ni Enchanted Forest. So, baka meron kang kailangan mo magbalik tanaw ng May two, no? May nakikita tayo dyan na maaari mong magamit na isang experience na nangyari na sa'yo na maaaring mangyari nitong November. No? Baka gusto mong mag-pay attention dyan o magbalik tanaw. And um, this number might play an important number sa'yo is seven fifty-two, no? And then, maaari rin sa November, November seven, may parang makikita natin ang pagiging, sabihin natin na para, um, uh, parang mal- malakas ang iyong sex appeal, na parang nakita natin lahat they are looking at you, mapapangalawang tingin sa'yo, no? Once na naglakad, nakita ka nila, parang they could see some light on you or parang uh, Ganda, parang meron din mangyayaring pagbabago sa iyong physical energy. Kaya baka magpapagupit ka, you're planning na magpagupit or magpa-spa ka, parang you're doing something about para sa sarili mo, no? Sa nakita ko sa first week ng iyong November, no? And then, ang number forty-three rin, maaaring malaking number mo rin yan. At magbalik tanaw ka rin ng April three, no? And then sa nakita natin dito, November seven talaga, something might gonna happen because if you add them four plus three is seven. Dito rin. So something is about to happen sa'yo ng November seven. This could be also na will get some enlightenment at clarity. May, may meron din siguro kang makikitang uh, magig, magbibigay ng kasiyahan sa'yo, no, sa November seven na nakikita ko rito. Okay, so let's go to your reading na. <clears throat> Scorpio, may, ang iyong sabi nating nakaraang influenza is the High Priestess, and then ang kasalukuyang energy mo is King of Wands in reverse. And then ang sorpresa mo is Eight of Cups. And then ang iyong aksyon is Three of Cups. At ang iyong outcome, uh, or sabihin natin this is also can give some advice sa'yo, Four of Cups. Panay puso, no? Sa actually na nakikita natin dito. Pag, uh, parang nakita mo is nagpapahiwatig ito ng isang malalim na internal na journey. Parang pag-alis sa kalungkutan or sa isang sitwasyon na hindi na nakakatulong sa'yo, no? So, itong, ito yung nakaraang, ano mo, nakaraang impluwensa, which is the High Priestess dito. Ito yung pinapakita na ikaw yung, ikaw, ikaw ay sabi natin, ga, galing sa isang yugto kung saan ka lubos na konektado sa iyong intuitions or inner wisdom o isang nakatagong kaalaman din. Uh, nakikita din natin ito yung nag-oobserba at nag-aaral ka sa mga bagay na, especially sa bagay na tingin mong uh, nahihirapan ka o sinisimulan. No? Ito rin yung sabihin natin nag-aaral ka ng mga bagay sa ilalim ng surface, no? Parang ganon. So, halimbawa, para maliwanagan ka, no? Nagkaroon ka ng mga matinding prem- ano, premonitions or gut feeling, o naghahanap ka rin ng kasagutan sa loob ng sa, sa loob mo kaysa sa labas. Parang you go internal or sabihin natin parang nag-hermit mode ka, parang ganon, no? So, kung makikita mo rito, ang kasalukuyang uh, kalagayan mo is ang King of Wands in reverse. So, sa kasalukuyan may problema, may problema sa leadership din or visions or sabihin natin con- or sa confidence mo rin. Yung tiwala sa sarili rin parang na- nawawala. Posibleng ikaw yung Makikita mo na parang hindi makapokus, no? Parang very aggressive ang dating dito o yung pinapamahalaan mo yung sabihin natin, ang iyong ego din. Imbes na passion, ang energy mo ay hindi na channeled ng tama, no? Saka sa at the present moment. So, uh, halimbawa yan para lubos mo maintindihan, yung sabihin natin, ikaw yung, ikaw yung nag-atubili na umpisahan ng isang proyekto, no? O sabihin natin, nananaig ang arrogance imbes na inspiration ang ibigay mo sa iyong mga desisyon dito, no? Ayan. So, ang iyong sorpresa, ito ang iyong sorpresa, ang Eight of Cups dito, ang in-, ang, ang malaking sorpresa na ito yung parang, parang ito yung tungkol sa pag-alis at pagtalikod mo, or sabihin natin emotional journey. Bigla kang magdedesisyon na umalis na lang sa isang sitwasyon. It could be even sa trabaho o relasyon, o makipaghiwalay sa isang relasyon din, no? O belief system na sinasabi rito, na hindi na tingin mo kasi hindi na ito gumagana o nagbibigay ng emotional fulfillment sa'yo. Kahit pa sa maternity or, uh, sa, sa maternity, I'm sorry, sa materially secure na ano rin na, na sitwasyon din, no? So halimbawa, no, yung bigla kang, bigla kang magre-resign, uh, sa trabaho mo, parang i-, uh, iiwan mo na lang. Baga, ito rin sabihin natin, isang unfulfilling na relasyon na, na iiwan mo na lang. At parang you will make a decisions na ayaw mo na rin. Kumbaga parang hindi ka na magwe-waste ng energy sa isang relasyon na yan. Or sabihin natin na, na humanap ka ng ibang landas. Parang nag-concentrate ka sa is-, sa, sa isang landas na tingin mo may mangyayari sa'yo. No? Parang, parang nagising ka sa katotohanan din. Kasi makita mo rito, no? Meron kang owl spirit, parang sa November, uh, tapos na yung pag, yung, yung pagiging mar-, martir mo, o tapos na yung sabihin natin yung pagtitiis mo, ayaw mo na, uh, you've seen na marami kang na-waste na energy, no, Scorpio? And then halimbawa rin ito yung halimbawa o magbibiyahe ka na mag-isa para sabihin din natin na hanapin yung isang purpose, no? Parang gano'n ang nakikita natin sa Eight of Cups. Pero ito rin ang Eight of Cups din is parang you are missing someone din dito na parang tingin mo, parang gusto mong lumakbay para, para sabihin natin to see a brighter light. Parang gusto mong umuwi, parang gano'n. Parang gusto mo siyang makita, gusto mo, you, you are missing someone dito. Why? Because parang ready ka rin. Actually, ang sorpresa mo is magiging ready ka na, na talikuran ang mga toxic na, na, na tingin mong hindi na nakakabuti sa'yo, no? Parang you are moving on, no? Ayan. So makikita mo rin dito, ang i-action mo daw dapat dyan, ang pinakamahusay na action, ang Three of Cups. Dali po at nangangawit <laughs> pa ako. Ay, ayan. Ayan, sige. Ayan. So kung nakikita mo rito, meron kang Three of Cups, ang gagawin mong action na dito. So ang Three of Cups nito, ito yung Payo na maghanap ka ng support system mo, no? Or sabihin natin, ito rin ay isang celebrations or community. Kumbaga ito yung sa gitna ng pag-alis mo rito sa Eight of Cups, no? Na sorpresa sa'yo. Kailangan mo ng mga kaibigan at fa- at family para sa emotional support na pinagdadaanan mo. Huwag kang mag-isa sa iyong journey, no? Kumbaga, andiyan dyan yung mga friends mo siguro na may pagkakatiwalaan ka, ayan, lumabas kayo, ayan, mag-ano kayo. Kumbaga, parang it's about time na na makipag-connect ka sa kanila, no? Para, para mag, mapa, uh, magapi mo itong Eight of Cups na kalungkutan, no? Or missing of someone din. At makikita mo rin dito na this Three of Cups, this is celebrations among friends and family na maaring makipaghalubilo ka talaga o kailangan mo talaga na pamilya rin ang makakatulong sa napagdadaanan mo, no? So, halimbawa rin, may, uh, halimbawa, uh, makipagkita ka sa mga trusted circle mo o sabihin natin, uh, ibahagi mo yung nararamdaman mo at tanggapin mo yung joy na binibigay nila. Yun yung parang camaraderie, no? Yung na inaalok nila, yung kahit konti, in, in, they have the ways na para rin pasayahin ka. Parang nakikita mo, you are very, very sad na maski ayaw mo rin na, kaya, pero kailangan mo nang lumayo para siguro you wanted to move on and let it go. No? Parang para din makapag-focus ka na sa goal mo. At nakita mo, ma- maaari din maraming mga kaibigan na lalapit sa'yo para suportahan ka actually. At maski hindi ka kumatok, pupuntahan ka nila, no? Or at least mag, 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 ano ka, mag-organize ka ng isang gatherings din, no? Ayan yung pamilya mo, lapitan mo, iyakan mo, no? Normal lang yan, no? Pero ang maganda rito, uh, parang ready ka na, no? Parang tanggap mo na, no? Parang hindi ka na yung parang magiging martir na talagang maghahabol ka pa o mag-aantay ka pa, no, Scorpio? So, which is good, kaya lang, kailangan mo pa rin ang support system na manggagaling sa pamilya mo, no? Yung sa nakakaunawa sa'yo, no? Kumbaga, nakikita din natin dito, parang ikaw rin is may, nag, may sariling plano na rin. Nagpaplano ka na rin. Walang kung ano yung plano, pero something to deal na dapat mo ring, na dapat mo talagang magkaroon ng, ano, ng maraming happiness this November sa'yo, no? Then, kung makikita mo, mer- meron kang Four of Cups dito, ang iyong inaasahan na, sabihin natin, inaasahang result, no? <clears throat> Hold on po. <clears throat> Inom lang ako tubig, no? <clears throat> Wait lang po, ah. <laughs> Ano ko. Okay, dito tayo sa payo, no?
Ayan. So, sa payo tayo, the Four of Cups mo nandito, no? Ito yung sabi natin na kinalabasan. Ito yung emotional na contemplations or boredom o pag-atubili na tanggapin ang opportunity rin matapos ang Eight of Cups na journey mo, no? Posibleng hindi mo pa rin makita ang value ng mga opportunity na nasa harapan mo rin. Ah, ito yung halimbawa, no? Yung halimbawa, may bagong offer na darating. Ngunit hindi mo pa rin makita ang excitement doon, no? Ah, halimbawa, maski ayan, pinapasaya ka na, hindi mo pa rin makita yung, yung, yung binibigay na kaligayahan ng Three of Cups sa'yo, parang you cannot appreciate maski sinubukan mo, no? So, parang sabihin din natin na kailangan mo pang ma-, kailangan mo pang pag-isipan ng husto ang iyong mga next step din dito, no? Sa Four of Cups. Mas lalo tayong maliliwanagan dyan. Ah, kung makikita mo rito, andito na ang, ang, ang ating Enchanted Forest Oracle nang sinasabi sa'yo is Wood Nymph, no? Ah, kung makikita mo, ito yung isang oracle deck na gumagamit ng mga fantasy, no? Ang Enchanted Forest. So, itong Wood Nymph na sinasabi is beauty sa'yo, no? Ah, ito yung parang connected sa natural beauty, grace at self-care mo rin. Kumbaga sinasabi rito, since na hindi mo pa ma-appreciate ang mga Four of Cups na yan, ay hindi mo pa ma-appreciate ang Three of Cups na yan, yung mag-celebrate pa, eh, hindi mo ma-appreciate yan. Kumbaga mag-ano ka daw muna, self-care, focus sa self-care daw muna, ang magandang, magandang gawin mo dyan. At <clears throat> kung makikita mo rin na tignan mo raw ang beauty within you. At sinasabi rin dito yung emotional journey mo ng Eight of Cups dito ay yung magdadala rin sa'yo sa panloob na beauty din. At para mahanap mo ang, ang kagandahan sa sarili mo, no? At sabihin din natin sa current na sitwasyon mo rin at alalahanin mo ang journey ay para sa iyong highest good yan, nak, no? Itong journey na to, no? Ang sorpresang binigay sa'yo. And then, bakit naman animal spirit ang ating ginamit, nak? So, ito ang animal spirit na wall spirit. Uh, you see clearly now, no? Kumbaga, after mo nga dito, after sa journey mo rito, na nakita mo ang kagandahan din, na you, you now, you realize na para din sa highest good mo, no? Tignan mo, ngayon nakita mo ng katotohanan. You see clearly now, ang sabi ni Owl Spirit, ni Owl Spirit, no? At ito yung sabihin natin na Ginamit din natin ang Owl Spirit, no? Because ito yung simbolo ng karunungan at intuitions. At sabihin natin, ito yung nakakakita ka sa dilim, no? Sa, para din nakakakita ka, ka pa rin ng kabutihan kahit na ganyan na ang sitwasyon mo na nasa dark, na medyo maraming problema, you are still seeing the brighter side of it, no? Because nga binigay ng beauty, na binigay ng Enchanted Forest na na mes-, mensahe sa'yo or enlightenment sa'yo, na tignan mo ang kagandahan sa mga nararanasan mo, no? Ayan. And you're, you're getting successful on that, no? Kumbaga nakikita mo rin yung, yung mensahe ng iba, no? Yung mensahe na binibigay din sa'yo ng Three of Cups, no? And kailangan mo ring umalis sa Eight of Cups dahil nakikita mo na yung katoto-, dahil nakita mo na yung katotohanan or nakikita mo na ang totohanan, umaalis ka na sa journey niyan, no? Because ang Owl Spirit, ang wisdom na nakuha mo sa nakaraan na High Priestess dito, ay nagbibigay sa'yo ng kalinawan at sabihin din natin, uh, nag, nagkakaroon ka ng, ng enlightenment sa mga sitwasyon, no? Kumbaga ito rin yung sabi din na parang magtiwala ka sa iyong sarili at magtiwala ka rin sa nakikita mo, no? So, kung nakikita mo rito, ang pangkalahatang mensahe sa'yo dito, uh, Scorpio, ang November ay buwan ng malaking emotional separation sa'yo. Ang, ito rin yung sabi natin, sorpresa ng Eight of Cups, ang biglang drive na umalis na unfulfilling path, no? Kumbaga, ang iyong intuitions, ang Owl Spirit ay nagbibigay sa'yo ng pahintulot na umalis dyan. Ang challenge mo ay huwag maging moody dahil may Four of Cups ka rito. Gamitin ang support ng Three of Cups na yan yung mga friends, family, no? At syempre, ang Wood Nymph, the energy para, para pagalingin ang iyong sarili mo habang nagbabago, no? Sa lahat ng pinagdadaanan mo, may highest, it's, it's for your own highest good. Magagamit mo pa rin yung mga nararanasan mo is magagamit mo sa, sa journey mo, no? For the rest of your life, no? And then, kung makikita mo rin dito, uh, ang mga tao na nakikita ko na makakasalamuha mo actually ang fire sign, Aries, Leo, Sagittarius, dahil sa King of Wands reverse dito. King of Wands reverse dito, ang kasalukuyan mong energy. Ito yung sabihin natin ang leadership din ng King of Wands in reverse. Ito yung passions issue din. Ay maaari ring konektado sa isang fire sign na taong agresibo at walang, walang focus. And ang water sign din, Cancer, Pisces, Scorpio, Pisces, no? Dahil sa dami ng cups at uh, itong ano mo, reading mo, no? At ang emotional depth, ang support ng contemplations ang magiging central sa mga water sign na connections, no? So kung makikita mo rito, Scorpio, uh, November ay magdadala sa isang desisyon na umalis sa isang unfulfilling na sitwasyon o relasyon. So ang sur- ang sorpresa ng Eight of Cups sa'yo Ang courage na hanapin ang owl spirit, the owl spirit, ayan. Kaya umalis ka, umalis ka na, no? Kumbaga mag-start ka na ng journey mo. Sa journey na ito kasi, huwag kang mag uh, huwag kang mag-isa. Tanggapin mo ang support ng mga kaibigan ng Three of Cups dito, kaibigan at pamilya. Mag-ingat lang na huwag kang maging complacent, ano, no, or complacent, ibig sabihin, dahil andi dito ang Four of Cups na hindi mo sila ma-appreciate, hindi mo appreciate, no? So kapag tapos na ang journey mo, actually, ang healing mo ay ang pinakamahalaga rito, no? Sa November, yan yung process mo para mag-heal, no? So <clears throat> I hope naunawaan mo na kang ating reading sa para sa iyo, no? Actually, it's a very, very, ano, no, very emotional. Dahil makita mo rito is ang lungkot din at ang very emotional involved ang November mo. No? Parang we've seen here also na gusto mo na ring umalis, no? Pag, uh, at hanggang sa umabot na maski nagbibigay sila ng kasayahan sa'yo, parang nahihirapan kang i- i- i-absorb, no? Pero ang maganda dyan, ginagabayan ka ng Enchanted Forest, no? Actually, ang Enchanted Forest, ang maganda niyang, uh, kasi ang Enchanted Forest po, ito yung isang oracle deck na gumagamit ng mga, ng mga fantasy at nature themes, no? Para magbigay ng intuitive at symbolic na gabay sa'yo, no? O baka naman meron din sinasabi rito na sa kaibigan mo may maganda dyan na talaga daw sabihin mo nagkakagusto sa'yo, yung sa mga sabihin natin na baka maging very attractive ka rin, no? At meron ka rin makikilalang isang kagandahan ng babae na malinis ang puso at maganda ang hangarin sa'yo, no? Maaring uh, kumakatok na sa'yo is hindi mo pa mapansin dahil may Four of Cups dito. Someone is maybe nag-offer na ng love sa'yo, hindi mo, hindi mo makita, hindi mo ma-appreciate. So you need to accept daw, i-accept mo daw ang, i-accept mo yung mga sitwasyon o tao na dumarating sa'yo. Dahil dun yan, para sa iyong own growth daw yan, yan ang sabi, no? So ayan, so sana magkaroon ka ng liwanag, no, sa iyong energy, sa iyong November, no? So yan ang sikreto mo. So nakaka-surprise talaga, di ba, no? Ayan. So thank you so much. Uh, pengi naman pong like and hype dyan. At marami pong salamat sa mga nagsusubscribe at sa mga patuloy na nanonood. Thank you so much po. At marami rin pong salamat sa nag-share ng ating mga video, no? Ayan. Maraming salamat and God bless you, Scorpio. Bye-bye. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back.
But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In H A R, everything will be revealed to you. In H A R, you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In H A R, everything will be revealed to you. In H A R, you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't